So good morning mga bossing, this is LightMoto, the wiring moto vlogger. So for today's video mga bossing, ituturo natin kung paano nga ba mag-wiring ng ADV 160 para malagyan ng mini driving light na reversible at dual contact na busina. Okay. So ito yung mga materyales na gagamitin natin bago tayo mag-wiring. Siyempre, bago natin umpisahan, ay inaanyayahan kita mag-subscribe sa aking YouTube channel, mag-follow sa aking Facebook at TikTok. Sa video ito mga bossing, yung tutorial natin, gagamitan natin ng wiring diagram. Okay? So dito mga bossing, may mga materyales tayo na gagamitin. Okay? Una, ito yung mga kailangan natin. Alright. Tatlong transparent na relay. SPDT ito mga bossing. SPDT po ito. Or transparent, or kaya naman minsan tinatawag na horn relay. So ito siya, tatlo kailangan natin mga bossing. Isa, dalawa, tatlo. Alright. Ang amperahe ng relay na yan mga bossing, 30 to 80 ampere. Okay. Maliban sa SPDT na yan mga bossing, kailangan din natin ng tatlong relay na boost. Ito. Isa, dalawa, tatlo. Okay. So, ang sukat ng relay na boost na ito mga bossing, 30 to 80 ampere. So, same lang yung sukat nila, yung amperahe. Tapos, dapat yung mga relay na to, lima yung pin. Okay. Dito mga bossing, kung mapapansin yung zoom natin, ang kailangan yung bilhin na mga relay, dapat lima yung pin. Okay, dito sa horn relay, lima. Ayan o. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. O. Tapos, pagdating naman dito sa bus, lima din mga bossing. Ayan. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Kung mapapansin nyo dito, may 87A dito sa horn relay. Tapos dito sa bus, may 87 pero walang A. Okay? So, itong horn relay at boost relay, same sila ng pins pero magkakaiba sila ng function. Okay? So, dapat kung gusto nyong gumana itong wiring diagram, sundan nyo yung ating mga materials na ginagamit mga bossing. Okay? So aside sa relay mga bossing, kailangan din natin ng Passing switch. Kahit anong passing switch mga bossing, pwede yan. Isang piraso. Tapos, kailangan din natin ng dalawang halo switch. Kahit anong halo switch mga bossing, pwede yan. After sa halo switch, kailangan din natin ng domino switch, yung three-way, pang-trigger ng mini driving light. Alright. Tapos, diode. Eto. Yung sukat ng diode mga bossing, 3 ampere. Siyempre, dahil dual contact horn yung ating gagawin, kailangan nyo ng loud horn mga bossing. Eto. Siyempre, bibili kayo nito kung gagawa kayo sa actual. Loud horn, kahit anong brand ng horn mga bossing, pwede yan. And then, stock horn. Siyempre, hindi mawawala yung ating, ano mga bossing, mini driving light na version 2. Alright. Dapat yung wirings niya is apat. Okay? So, kung makakabili kayo ng tatlo, hindi yan pwede dito mga bossing sa ating wiring diagram. Dapat yung wire niya, apat. Okay? Tapos, syempre, kailangan natin ng safety. So, paano lagyan ng safety yung ating wiring connection? So, dapat may fuse tayo. Ayan mga bossing. Yung fuse natin, para sa ating busina, 10 ampere. Para naman sa ating mini driving light, 10 ampere. Alright, so yan mga bossing, na-explain ko na. Dapat sundan nyo itong ating mga materyales at wiring connection para gumana yung ating actual installation. Okay, so umpisa natin mga bossing kung paano nga ba ang tamang proseso sa pag-i-install ng mga ganitong device sa ating mga motorsiklo. Okay? So, ang topic natin mga bossing ngayon, applicable ito sa mga Honda motorcycle, lalo na sa mga FI. Okay? Kasi kung mapapansin yung ating color coding, tumutugma ito sa PCX, Honda Click, ADV, ayan. So, mga China bikes, yung gumagaya sa Honda, pwede rin ito mga bossing. Okay? So, umpisa natin. So, sa pag-wiring ng mga ganitong load sa ating mga motor, dapat uunahin nyo ma-access yung battery. Okay. Ito ang susunod natin gagawin. Okay. Zoom natin. Ayan. Sa ating battery, doon tayo magta-tap sa positive terminal. Okay, so karamihan naman talaga sa ating pag-wiring or sa akin, pagdating sa akin, ang main supply ko talaga is positive. Hindi ako kumukuha sa supply sa negative ng battery. Okay? So ngayon, dahil positive yung ating susuplayan dito mga bossing, ganito siya. Uunahin natin ang pag-wiring ng busina mga bossing. Alright, sa busina muna tayo. So sa positive terminal ng battery, maglalatag kayo ng wire galing sa positive ng battery mga bossing ha. And then, with fuse, sukat niyan ay 10 ampere. Okay? Tapos yung sukat ng wire, 16 gauge, pinaka the best. Dapat yung ating wiring connection dito mga bossing, tandaan nyo ay nakahinang dapat para magkaroon man ng lubak-lubak or tagtag, hindi magkakaroon ng lost connection yung mga wirings nyo. Okay? Yung kabilang paa ng fuse, nakakonect sa battery. Ayan. Yung wire na to mga bossing, kung saan i-connect sa battery, dapat naka-I terminal para yung kuryente buong buo patungo sa ating mga load. Tapos yung kabilang paa naman ng fuse, papuntang relay. Ayan o, nakikita nyo mga bossing. Galing dito, papuntang relay, pin number 30. Okay, so dito mga bossing, yung relay na ginagamit natin ay Bosch. Okay, 5 pins. Okay, so kung may makabili kayo ng 4 pins, pwede naman, pero sa ating tutorial kasi mga bossing, 5 pins para hindi na kayo malito, para maiwasan niyo yung pagtatanong. 5 pins na rin ang bilhin nyo. Same lang naman yung presyo ng mga bossing, walang pinagkaiba. Tapos, kapag na-connect niyo na yung pin number 30 galing sa kabilang paa ng fuse, dito naman tayo sa pin number 85 at 86. Okay. So saan ba to galing yung wire na nakakonect sa pin number 85 at 86? Yung dark green at yellow green. Boss, saan ba yun galing? Saan mo dinukot yan sa motor? Okay. So, yung wiring na yun mga bossing, kung saan nakikita nyo is stock horn harness. Okay. So ibig sabihin, di ba sa ating mga motor mga bossing, merong wire na nakasalpak dyan? Okay? Yung mga stock horn natin, yung wire na yon, yung dalawang terminal na yon mga bossing, isasalpak nyo yon dito sa pin number 85, 86. Okay. Kahit saan sa wire na yon, pwedeng magkabaliktaran kung masasalpak nyo. Walang magiging problema. Alright? So, ibig sabihin, baliktaran yung ating wiring connection dito sa relay. Okay? So, kung yung dark green ay makabit nyo sa pin number 86, walang problema. Tapos yung light green, makabit nyo sa pin number 85, walang problema. Alright? So, baliktaran yan mga bossing. Basta yung dalawang wire na yon, isasalpak nyo sa pin number 85 at 86. Yun ang pinaka-goal natin. Alright. And then, itong pin number 87 sa gitna mga bossing, ito, wag nyo na gamitin. Bakante nyo na yan. Kasi dito sa ating illustration, hindi ko na yan ginagamit. Alright. So, sa mga susunod natin mga videos, magagamit din natin yan. So, dito, wag nyo muna gamitin. Alright, bakante. Pagkatapos ng mga bossing, proceed tayo sa pin number 87 ng bush. O saan ba natin ito i-connect itong side na to? Itong side na to sa pin number 87. Saan natin yan i-connect mga bossing? I-connect natin yan dito sa isang relay. Okay? Yung relay na to mga bossing, ito yung tinatawag na horn relay or kaya naman transparent relay. Okay, so example mga bossing, di ba may mga relay kayo nakikita yung parts sa loob? Yung transparent, yung walang kulay yung kaha. Ito yung relay na yun mga bossing. Ito yung bibilhin nyo. Okay? Para tumugma yung ating illustration or yung ating wiring diagram sa bibilhin yung mga relay para hindi kayo magtatanong or para na rin hindi kayo malito. Yan. And then, balik tayo mga bossing. From 87 relay ng bus, maglalatag kayo ng wire papuntang 30 ng horn relay. Okay, yung sukat ng wire dito mga bossing, lahat gamitin nyo 16 gauge. Okay, lahat. Tapos nakahinang. And then kung Nalagyan nyo na ng wire yan mga bossing. Ito yung susunod natin gagawin. After nyo makabit yung pin number 87 ng boost papuntang pin number 30 ng horn relay or kaya naman transparent na relay, ito yung susunod nyong gagawin. Ayan. Dito sa pin number 85, mga bossing, lagyan nyo ng negative supply. Okay. Either pwede kayong kumuha sa body chassis, alright? Dapat yung walang pintura para solid yung bato ng negative supply. Pwede rin kayong kumuha doon sa negative ng battery. Alright? Tapos, dito naman sa pin number 87A ng horn relay or SPDT na relay, eto, pin number 87, yung gitna, maglalatag kayo ng wire dyan mga bossing. Ito. Maglalatag kayo ng wire, 16 gauge din. Diyan nyo ikakabit yung loud horn na binili nyo. Alright. So, angat natin konti mga bossing ha. Ayan o. Tapos, liitan natin ng konti para makita nyo mga bossing. Okay. Ayan. O, di ba? From 87A ng transparent na relay or SPDT horn relay, iisa lang yan mga bossing. Naglatag ako ng wire 16 gauge. Tapos, kinunik ko sa tig-iisang pin or terminal ng loud horn. Tapos, yung natitirang terminal na yan, lagyan nyo ng negative supply. Either doon kayo kumuha sa chassis ng motor nyo, body ground, okay? Or pwede naman sa negative ng battery. Diskarte nyo na yung mga bossing. Sa aking experience mga bossing, either sa negative ng battery or kaya sa body chassis, same lang yung resulta. Nagdedepende yan sa pag-wiring, kung paano nyo kinonek or paano nyo ginawa yung pag-wiring nyo. Dapat solid. Kung nakakonect yan sa battery tapos twist-twist lang yung wiring, wala ring silbi. Dapat nakahinang po talaga. And then kung natapos na yung loud horn, dito naman tayo sa pin 87 ng relay. Okay. So dalawang pin ito mga lodi, ha. Pansinin nyo ha. Ayan o. Baka malito kayo dito mga bossing ha. Dito karamihan nagkakaroon ng problema yung aking mga Nanonood. Alright? 87A, 87. Okay? So yung 87A tsaka 87, magkaiba po yan ng function dito sa relay na tinutukoy natin mga bossing ha. Okay. So tapos na tayo sa loud horn. Dito naman tayo sa pin number 87 kung saan dito nakakonect yung ating stock horn. Ayan mga bossing, angat natin ha. Para makita nyo. Medyo, ayan oh. Ayan. So from 87, naglatag ako ng wire. 16 gauge yan mga bossing. Nakahinang, para solid. Ayan oh. Ulitin natin. From 87, naglatag ako ng wire, 16 gauge. Tapos inangat ko para makita nyo. Ayan mga bossing. Ay, sorry, sorry. Saan na yun? Ayun. Ayan. Inangat natin. Okay. Ayan mga bossing ha. Kulayan natin. Tapos dito, yung wire na nakakonect sa pin number 87 ng horn relay or SPDT na relay or kaya naman transparent na relay, dito nakakonect sa isang terminal ng stock horn. Ayan. Tapos, yung isang terminal niya, supplyan nyo ng negative mga bossing. Ayan. Ayan o. Lahat ng negative dito mga bossing, pwede nyo pagsamahin tapos i-connect nyo sa isang terminal. Either sa body chassis or kaya naman sa negative ng battery. Walang magiging problema dyan mga bossing. Pagkatapos ito mga bossing, ang isusunod natin dito sa pin number 85. Alright. So, paano nga ba i-wiring yan bossing? Okay. So, dito sa pin number 85, kailangan nyo dito ng halo switch. Okay. So, maraming klaseng halo switch mga bossing, pero iisa lang yung pin terminal niyan. Okay. So, huwag kayong magbase sa wiring color ng halo switch mga bossing ha. Kasi magkakaiba po yan sila. Although na same sila na halo switch, pero magkakaiba sila ng wiring color. Kaya naman, ang titingnan nyo, yung pinaka pin position. Alright. Kapag binunot nyo yung socket ng halo switch, dun sa pinakalikod terminal, meron kayong makikitang Sorry mga bossing. Meron kayong makikitang pin position. Okay. Merong NC, NO, C, minus, plus. Okay. So ganito yung mga bossing, para gumana yung ating dual contact horn, ito ang wiring connection ng halo switch. Alright. So yung C mga bossing, i-connect niyo yan sa accessories wire ng Honda nyo. Alright. Ng mga motor ninyo mga bossing. So accessories wire ng Honda, anong kulay? Is black. Alright. So yung C, nakakonect yan sa accessories wire. Tapos yung minus naman, susuplayan natin yan ng negative. Alright. Either sa body chassis or negative ng battery. Tapos yung itong plus at NO, yung dalawang wire na yun mga bossing, pagsamahin nyo, tapos magdugtong kayo ng wire, kung hindi aabot, papuntang relay na pin 85. Okay. So anong purpose ng mga bossing? Para pagpindot mo ng halo switch, yung contact na galing loud horn, alright, lilipat ngayon sa stock horn. Pag in-off mo naman ngayon yung halo switch, yung contact sa stock horn, lilipat naman ngayon sa loud horn. Okay. Paano naman kung hindi nakapindot yung halo switch tapos yung tutunog is stock horn? Pwede ba yon, boss? Pwedeng pwede mga bossing. Ang gagawin nyo lang, itong linya ng stock horn, ilipat nyo dito sa pin number 87A. Okay. Tapos yung linya ng loud horn, ilipat nyo sa pin number 87. Ganun na yung mangyayari niyan mga bossing. Okay. So, dito naman tayo sa wiring ng halo switch. Eh ano ang mangyayari dito sa NC? So, dyan sa NC mga bossing, karamihan ginagamit din yan kapag meron kayong paggagamitan. Pero dito sa atin, bakante yan mga bossing. Soon, later, kapag nakabisado nyo na yung wiring, magagamit nyo na itong NC ng halo switch. Alright? So, ayan mga bossing. Dito sa ating loud horn mga bossing, ipakita ko muna sa inyo.
Meron tayong nakikitang isang wire na nakakonect sa pin number 87A. Ayan mga bossing, oh. Dito, oh, may isang wire. Para saan to? Tapos sa taas, may diode. Ayan. Ang sukat, 3 ampere. Alright. So yan mga bossing, ituturo natin yan kapag dito na tayo sa mini driving light. Alright. So sana mga bossing, naintindihan nyo yung ating tutorial kung paano mag-install ng dual contact horn. Alright. So after nito mga bossing, proceed tayo sa mini driving light. Alright.